Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Hello. <clears throat> Ayan. Uh, magluluto po tayo ng ulam. Ayan, ito po ang aking lulutuin ngayong tanghalian. Ayan, magigisa po ako ng ayan, magigisa ako ng bawang sibuyas. Ayan, gigisa. Ito po ay aking i-adobo. Ayan. Mainit, mainit na. Ayan. Ito po ay lalagay ko na yan. Sama na po yan. Ayan po ay gigisa ko muna. Ayan. Sibuyas saka bawang. Ayan, sama ko na yan pang ano. Ayan. Ayan po ay ayan. Ayan. <clears throat> Ayan, ano na yung sibuyas saka bawang. Lagay na natin yung karne. Ayan, lagay ko na yung karne. Ayan. Ayan. Huli na yung patatas. Kailangan palambutin pa ito. Ayan. Ayan. Ayan po, shout out po sa inyong lahat. Ayan, ako'y nagluluto. Ayan, ganito ang aking ginagawa dito. Ako'y nagluluto. Ayan, hindi ko pwede kasi ibuhos, masasama yung ano, tubig. Ayan. Tapos, haluin. Tapos, mamaya takpan para mapalambot siya. Ayan. Ang hirap pagka nag-isa ka lang. <laughs> Kasi hawak mo cellphone, halo mo, wala kasi akong lalagyanan. Ay, wala. Nasira yung aking lagyanan ng cellphone. Ayan, mamaya ko po yan.
Ayan. Wala pang ano to, tuyo suka. Hmm. Ano patimpla. Pinakukuluan ko pa lang. Ayan. Mm. Ayan, lagay ko na yung paminta. Ayan. Tapos, ayan, suka. Tapos, tuyo. Ayan. Ayan. Tapos, mamaya tatakpan ko na. Ayan, lagyan ng paminta. Mm. Ayan. Ayan, tsaka patutuyuan mamaya. Ayan. Ayan, tsaka na. Haluin. Ayan. Ayan ang aking adobo. Simpleng adobo lang. Ayan po. Ayan, lagay ko na yung patatas. Kasi, malambot na siya. Ayan, ang aking simpleng adobo. Ayan. Hmm. Ganyan lang po ako magluto. Ayan. Isang beses lang ako magluto rito. Ulam na to ng aking mga amo, mga amos ko, ulam na maghapon. Ayan, pag-uwi ko mamaya, ano, alas kwatro, maaga ako na uwi dito. Ayan. Ayan, ulam na nila yan. Patutuyuan ko lang po ito ng kaunti. Tapos, ano, yan lang po, ganyan lang po. Ayan. Tapos, wala po akong ano dito, mga seasoning, ayan. Ganyan, hindi po ako nag-ano lalagay. Kasi, ano, ah, ano po sa kanila, bawal, ayan. Kaya ganyan lang po, simple lang na adobo ang aking, ang aking linuluto. Ayan. Ganyan lang siya.
Uh, ano lang to. Simple lang. Ayan, patutuyuan ko na yan po mamaya. Ayan lang po. Maraming maraming salamat. Salamat po sa panonood ninyo ang aking linutong adobo. Adobong pork. Ayan, laman. Ayan. Ayan po. Maraming salamat po. Uh, bye-bye. God bless po.